Payat lang siya pero maganda. Matangkad o malaki pa. Pero payat nga lang.
Kaligas sa itaw.
Mag, yeah. Magkano sir pagkabili?
Brahman.
Red Brahman. Magkano po sir pagkabili niyo? Ah, sige po. Ito naman, ngawa na ngawa. Puting-puti. Brahman. Oh, ganda. Magkano yan sir?
Yo, napakabait ho, garantisado yan. Napakagandang baka ho niya. Inyo, hindi ko buwasan na rin kanina, eh, ngayon babuwasan ko sa inyo.
Ganda baka to.
Ka kanina ako dumaan eh,
Sikip na. Alay pa.
Ayan, naipit ang paa. Yeah, ayan.
Torete galing Lemery. Hi sir, good morning. Ayan, mga torete galing Lemery. Ayan.
Wala pa ba yan?
Oh, payat lang siya pero maganda. Matangkad o malaki pa. Pero payat nga lang.
Ay, ito mo ganda mo mukha gising na gising. Tsaka ang ganda na sentido. Hmm. Kaligas sa itaw. Bakit itong forty?
Mahigit forty thousand.
Ay, malahay.
Malahi siya. Malahi siya, maganda ang lahi niya. Kahit siya payat. Mahigit forty mil.
Yung mga binabayad na namin dito, lahi ay. Isa yung
Kaya ano mag-aalaga na.
dahil kami nga lang pakain dito. Lalo kung iti makakatikim ng sariwang pagkain.
Yun ang malalaki aking karga ngayon.
Ilan pa ang pangalan mo na yan?
Tatanong ko.
eighty-three thousand ang isa.
Ito nga daw, mabibigkas nga malapit ang presyo nito.
Sinta mil yung dalawa. Sinta, yo. Sampu ang bibili ng may-ari noon.
Sampo.
Tracking na naman ang akin, tracking.
Ayun, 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 dumali to. Malalaki yung motorete. Ay. R A Livestock. Oh. <laughs> Mag, yeah. Magkano sir pagkabili?
Ha?
Magkano ba pagkabili?
sixty-five pa rin malaki, dalawa one ten.
Ah, sixty-five yung malaki, tapos yung dalawa ay one ten. Ayan. R A Livestock. Ayan, R A Livestock. Kaya ito, tanungin na natin si Kuya, magkano ba to? Mga baka Lemery. Magkano yan, sir?
Limang po. fifty thousand ang bawat isa. Mga bakang Lemery, toretihan. fifty thousand bawat isa. Ito, nabili na, torete, tatlo. Tanungin natin kung magkano pagkabili. Itong tatlong to. Magkano po, sir, pagkabili niyo? Ah, sige po. Ayun. Tatlo. Magkano, sir, pagkabili niyo?
Kwarenta.
forty isa. forty thousand ang bawat isa. one twenty itong tatlo. Ayan. Toretihan. forty thousand ang bawat isa.
Taman, sino ko masisa ito? Hindi to kahulihan diyan.
Red Brahman.
Hindi kahulihan. Ano naman, ito, ito, ito.
Magkano yun, sir?
Ito, ito.
Hindi ko sa manok ay pantidahan.
Ano na? Ito na, ay, balik ka na yan. Balik ka ng balik ka na yan.
Isang malahi at saka isang
fifty-nine yun. Ito. Itong ganda.
Ha? Wala pa, hindi pa nabinta.
Ito doon. Nine.
sixty-three five ang halaga ko.
sixty-three thousand five hundred.
Baka Red Brahman. Patay down.
Red Brahman. sixty-three five. Quality, oh.
Ako tinapagitan dito, ako tinapagitan. Tapos, ako tinapagitan dito, baka ngayon mapagay.
sixty-three thousand five hundred.
Pagka may tupong kaunti, inyong, inyong, inyong baka. Akin na yung pira. Oo, kadama ko presyo sa inyo. Hindi ko tataas tayo may wala sa koridoran ho. Oo. Makikita lang ako dito sa kapital. Eh, ibibigay ko sa inyo. Hindi na tayo.
Ito naman, fifty-nine thousand. fifty-nine thousand ang pagkabili. Ito naman, ngawa na ngawa. Puting-puti, oh. Brahman. Oh, ganda. Magkano yan, sir?
fifty-seven.
fifty-seven. Ang ganda. Quality. Eh, ang isa?
Angel.
fifty-five. Ayan. Ang ganda nito, oh. Ang ganda niya, oh. Galing saan yan? Galing Lemery.
Lemery, bale.
Quality. Ito naman ay fifty-five thousand. Lemery din. Oh, ganda ng Lemery, oh. fifty-five thousand ito. And ito, bra, ano, ah, Brahman ito, Brahman. Mga quality torete.
Ah, pili kita sa malalaki. Pili, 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 pili.
Ito naman, kulay team. Ayan.
Pili, pili, bakit na kami naman po?
fifty thousand mahigit ang presyo. Malalaki oh. Malalaki kaysa iba. fifty thousand. Malaking torete.
Pili, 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 pili.
Sama yung itim at saka puti. Okay siya. Lemery din to. Malaki-laking torete na. Magkano yan, sir?
Ito, fifty-five.
Mahigit fifty-five thousand ang torete ni sir. fifty-five mahigit ang presyo. Ayan. Ayan, sir. Magkano? Mahigit fifty thousand. Mahaba ang katawan. Lemery din. Mahigit fifty thousand. Ito quality torete din. Ayan.
On. Ito, sige.
Hipo-hipo ni sir. Oh.
Wala ko sa inyo yan. Yung taras-taras kong baka yan.
Tama, tayo.
Ito, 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 ito yan. Yan yung nilalapat ko sa inyo ang presyo. Napakabait ito, garantisado yan. Napakagandang baka ho niyan. Pag may damage, pwede nyo ibalik sa akin. Eh, dyan namang napakapogi, oh. Ay, lalo na may ako. <laughs> Hindi naman ako. <laughs> Ah, sixty-five pa, buwabawasan natin yan, ang presyo.
sixty-five, may bawas pa.
Hindi ko pinababayaran sa inyo ng sixty-five. Bawasan ninyo sa sixty-five.
Tinatrato ni sir.
Ayan yung ayos. Yan na, pakunting siya. Ayan na.
Tinatanong ni sir kung magkano bawas sa sixty-five thousand.
Ayan na, huwag lang na yung pakakaramihan. Sadyang yan ikaw. Kano? Sabi niyo. Sabi niyo, hindi ko buwasan. Nari kanina. Eh, ngayon babawasan ko sa inyo. Bawas ako. Magkano ang nagkano niya?
Sige, kung mga talaga kung mag...
Hindi naman okay. Pero sixty na okay ang Yan ito, isa to, yan ay mamahal-mahal ko yung umaga.
Sa baboy.
Sadyang kanina pa yung kinukuha ng sixty. Hindi ko buwasan sa sixty-five, sa inyo ko babawasan. Yan. Yan, sa inyo buwas.
Kami magsasabi sa
Oh, tama yan. Tama lang ako. Hindi ko lang may bigay. Talagang takot-takot ang kuha, nagaganap.
gate. Maya-maya ako ng kaunti.
Oh, sige, sige, maya-maya konti. Ari, sadyang, kung sumama na sixty kanina pa.
So, yun. Maya-maya daw ng konti. Maya-maya daw ng konti, babalik si sir.
Dalawa ng tao na kuha na yan.
Nabili na to. Magkano pa kabili, sir?
Doble sais.
sixty-six thousand. Pagkabili. sixty-six thousand na pagkabili.
Ito naman ay nabili na rin. Ang haba ng katawan nito. R A Livestock. Magkano pagkabili, sir?
sixty-one five.
sixty-one thousand five hundred. R A Livestock. Ang haba ng katawan pala, no?
Montecelio.
Up. Ito, Lemery din. Napakaganda. Haba ng katawan. Oh. Ang laki ng baka. Hindi kasya sa cellphone ng katawan, no?
Pare, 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 pausap na. Doon na, doon na. Sige, sige, tatabi ko.
Magkano pagkabili, sir?
seventy-one.
seventy-one thousand ang pagkabili. Ang haba ng katawan. Ang ganda, quality junior bulls. seventy-one thousand ang halaga. Ito rin. Magkano, sir, presyo?
sixty-three five, babawasan.
sixty-three thousand five hundred. May bawas pa. Ay, naku po! <laughs> sixty-three five naninipa.
Okay lang na nabili.
sixty-three thousand five hundred. Naninipa itong baka ito. Quality. Magkano, sir, pagkabili? Magkano po pagkabili?
thirty-two.
thirty-two thousand.
Tatay na.
Pangkatay na. Ah, thirty-two thousand. Parang bata pa naman, sir, kakatayin nyo na. thirty-two thousand, nakatayan, bata pa. Ah, babae. Dumalaga pa lang ata, aron. Nanunuwag, oh. Oh. Iba na naman hawak mo, eh. Alright. Magkano yan, sir?
sixty-one five na, sixty-one five. Ya kuya, tama presyo.
sixty-one thousand.
Kaya hanapin tayo presyo sa inyo.
sixty-one thousand five hundred.
Tingnan mo puta baka.
Ang laki ng puwet, ano? Ang laki ng taha sa puwet.
Bibigyan niya lang yung presyo, boss.
sixty-one five thousand.
Ya, ano isa lang baka mo?
Ganda baka to.
Presyo rin.
Magkano yan, sir?
Ochenta ang hinihingi, tawad seventy-five.
eighty thousand ang halaga. seventy-five ang tawad. seventy-five ang tawad. eighty yung halaga. Quality. Malaki yung baka na to.
Kayo.
Ito, R A Livestock ulit.
Parang kuyo niya, nasa puso. Parang kayo pa yan, kuyo nasa dulo.
Red Brahman.
Kayo pipili siya. Baka katanoy, baka kami tayo. Kung nakikita niyo yung na
Saan mo na yan?
Hmm.
Dalawa. Magkano pag magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili?
forty-one.
forty-one thousand. Nabili na.
Hop, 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 hop.
Ay, yun na yun. Ay, forty-one thousand. Babae.
Ah, ito na ito, bataw, bataw, bataw.
Ayun, kasama pala to doon kanina. Dalawa, wala, dalawang malalaking baka. Ay, mga pataba eh.
Makakadalawa kaya yata balay.
Hey, kaya hindi pala eh.
Ay, tatlo.
Bay, kanino ka ho yan? Kasama rin.
Ah, hindi ka, hindi na rin.
Oo.
Hindi rin kasali.
Ano ba ka?
Makakadalawa kayo balay. Hindi, may karga ng iba din kung makakakuha pa.
Ako, ako, ako magkakarga.
Ere, kung makakakuha pa.
Oh, ang lalaki ng mga baka. Bibili.
Hey, isa, ilang kakarga niyan? Tama na, ere. Isa pa, isa. Oh, tama, lima. Ayun, mabibili sa'yo na. Sige. Ba, isa pa, itatayo isang aray.
Ay, kasi ako, kasi Jesus ko pa, wag ka pa yan.
Magkano pagkabili, sir? Magkano?
one fifty-six five.
one thousand one hundred fifty-six thousand five hundred.
Ay, bayar. Ay, wala.
Itong dalawang baka malalaki.
Hey, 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 hey. Ka kanina ako dumaan ko ay wala pa ako kwatro.
Sikip na. Alay pa.
Hindi ko. Ayan, naipit ang paa. Yeah, ayan. Tali ay. Ay, talay.
Tatay, ari kang isang aray, hindi po pwede sa inyo.
Hintay niyo kuya.
Hindi nyo.
Hintay lang hindi kami nabili mo rin payat at dalawang buwan, tatlong buwan.
Hindi aray ma. Aray, ugali katawan. Ugali katawan lang, haw.
Hindi, ito mo. Oh.
Hindi daw bumibili si sir ng mataba ang katawan. Gusto may payat-payat.
Hindi ka ba rin?
Nabili niya, bibili sila ng maraming ganitong patabaing baka. Ito, nabili na rin.
Siya, bumili na kayo. Ito kuya ako.
Matas na na konti. Pero ang aking ito hindi pa huli sa ganda.
Una't huli, makapal.
Hila ko ito, hila. Napagbasihan na.
Mas malaki daw ito.
Nurpa.
Ayan. Si sir. Nabili niyo na pa yan? Magkano po pagkabili?
fifty-two five.
fifty-two thousand five hundred ang pagkabili. Ayan sila sir ang nakabili.
Shout out, taga Nurpa.
Hindi tayo natin tinig.
Kalihaw.
Asa kalihaw? Sa inyo raw.
Ay si sir, nakapuno na. Marami ka nang tawag sir ah.
Oo.
Marami pang bibilin.
Kaya pang bibili niyo?
Lima pa, bibigyan.
Ah, lima pa bibilin. Ayan.
Ayan. Madalas si sir dito na bumibili? Madalas yan dito bumibili?
Oo. Yung biyernes niya, twenty, nakakot ko rito ng baka.
twenty ang
twenty-one.
twenty-one ang hinakot nyo?
Hmm, twenty.
Ikaw lang mag-isa?
Ako na. Tatlong biyahe ko.
Oh, wala. Ay, di babalik ka pa.
Babalik pa ako, meron pa rin nabili.
Ah, babalik. Siya mga gusto mo.
Ha? Ay, laro, nabili pa.
Sampu daw yun eh.
Oo, nabili pa ng, nabili pa ng lima. Ay, napakalalaki.
Ano, tus- tutusukan mo lahat? Sampo?
Papalitan!
Ah, papalitan. Are.
Sabi mamaya daw, sampu pa daw bibili nila.
Ah. O sa gusto magpapalit, ito si kay Jason.
Wala, kausap yun eh.
Ayan. Mga magtutusok.
Hindi, kausap ka o yung may-ari.
Ayan.
Siya, kausap yun yun.
So, ganito pag malaking baka, siyempre, ba- ang base dyan per head, ano?
Per head.
Hindi naman per laki, ano?
Ah, per head.
Oh, per head. Ilan karga nito? Lima?
Lima.
Lima lang, pero nagkakarga to ng ang pinaka-capacity ng ikakarga dito sa iyong jeep eh.
Ha? Pagka hindi, pagka hindi kaya kalalaki, nakarga ko ng walo siyam.
Walo siyam. Pero kapag ito kalalaki, lima lang.
Lima lang yan. Hindi, hindi ko makakain, hindi ko nagkakain.
Lima lang. At least suki mo naman na siya. Ano?
Kasi lang.
Ayan. Malalaking baka na bili nila. Quality, mga patabain ito.